hundred pesos more. Ba't ganun?
Kasi yeah, kasi ibabalanse nga rin po sa a- ano yung kakayanan naman ng employers in that area.
Pagkadikit kapitbahay nga yung pinag-uusapan, Bacoor to Las Piñas, Valenzuela to Caloocan.
Yun. Mm. Yeah.
Paano mo naman sasabihin na iba yung kakayahan?
Nung nung employer.
Tulay nga lang ang diferensya, di ba?
Mm.
Saka iskinita, poste. So ano yung kakayanan pinagsasabi niyo po?
Yeah, yeah. Yung yung employers mismo. Kasi nga may may bargaining yan eh.
You're listening but you're not hearing us. Iskinita na nga lang diferensya. Pag pumunta ka sa isang iskinita, mas mababa ng three hundred pesos yung workers doon kumpara dito na mas mataas.
Yeah. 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 And actually nga po, kaya yeah, kaya nga po yung ano, kaya nga po nangyari din, let's say, in the case of Marikina versus Cainta, kaya dumami ang ah, manufacturing in Mari- in Cainta.
So anong pinagkaiba ng employees sa logistics nila?
Tapos nagpuntahan yung mga services sa Marikina. Halos wala ka ng manufacturing sa Marikina, nandun sila sa Cainta.
Kaya hindi kaya sila pupunta doon sa isa na sabi nga kanina ng isang
Mm. Kasi ito yung labor intensive eh.
ito, pupunta sila doon dahil alam nila mas mura itong mga kumpanyang ito. So kahit na tulay lang ang pagitan, doon sila magpapatay ng mga factory na mas mura.
Mm. Yeah. Mm.
Eh pero kung alisin mo yan, igawin mo na national, edi pantay-pantay, wala nang lamangan.
Siguro nga kung let's say Mega Manila ang pag-uusapan, walang ano yan. Oo, parang halos pare-pareho yung Greater Manila.
O, yung Greater Manila, Greater Manila, dapat iba ang rulings dyan. Pati sa Regional Wage Board, dapat i-overhaul na yan kasi hindi na talaga tama.
Yes, oo. Oo.
Isa pa yung mabilis ng ano po, uh, ito sa DOLE address ko, ano, yung sa Pakyawan system, naintindihan ko yon yung piece rate system, especially sa mga exporters. Pero naman, i- i-monitor po ninyo kasi wala kayong ginagawang uh, time and motion studies eh, bago nyo aprubahan yung piece rate sa isang uh, lugar sa mga manufacturing companies. In fact, uh, sa buong Pilipinas, thirty-six ang naaprubahan na magkaroon ng time and motion. Pero base po sa listahan ko, more than thirty-six yung iba, umabot pa at hundreds, na wala namang permit na magsagawa ng piece rate, pero nakakalusot at hindi po namomonitor ng DOLE.
Yes, Secretary, please.
Madam Chair,
Ay, sorry.
engage sa ganong sistema, dapat po may approved time and motion study. So we will welcome po yung additional listing na nabanggit po ninyo na wala pong time and motion study, pero yung sistema po nila ay hindi naman tumutugon doon sa kanilang ginagawa.
At saka dapat kung uh, nag-inspection kayo, siguraduhin nyo na na hindi nag, nag-piece rate yung mga company na hindi naman nabigyan ng permiso na mag-piece rate. Maraming ganun sa Valenzuela, sa CAMANAVA, Mister Secretary. Make sure next time, uh, wala na kayo, wala na akong masagasaan na gano'n dahil kapag na-inspect ako uh, random at nalaman ko na meron pa rin ganun katiwalian, Away tayo. Okay, sir? Thank you, sir.
Okay, maraming salamat. So, nandito yung isa sa mga sa pito o walong author nitong ah, legislated minimum wage increase, ah, si Senator Hontiveros, baka may opening statement po.
Salamat, Madam Chair, at magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng mga resource persons mula sa uh, gobyerno, sa private sector at sa kilusang paggawa. Uh, ang minimum wage natin sa Metro Manila ay six hundred ninety-five pesos. Ano na lang bang nabibili ng halagang ito? Ang isang kilo ng bigas, pagpalagay natin sixty pesos. Ang pamasahe, thirteen pesos. Kapag sinama pa ang renta, kuryente, tubig at baon ng mga bata, eh malinaw na hindi ito talaga sasapat para mabuhay ng komportable o disente ang isang pamilyang Pilipino. Ang sweldong ito ay survival wage. Yung para lang ba makatawid hanggang sa susunod na sahod. Hindi ito maituturing na living wage. Sa aking pong bersyon ng panukalang batas sa pagtataas ng minimum wage, itinutulak ko na makatanggap ng dagdag na two hundred pesos ang lahat ng minimum wage workers sa pribadong sektor, anuman ang kanilang employment status, contractual ka man, subcontractual, agricultural o non-agricultural worker, kasali dapat ang lahat. Hindi na rin dapat mahati lang sa manggagawa ng N C R at ng iba pang rehiyon, pinag-uusapan din ngayon lamang. Humaharap ang lahat sa parehong pasanin ng mataas na presyo ng pagkain, transportasyon at mga serbisyo. Kaya't ang dagdag na sahod ay dapat maramdaman saan mang panig ng bansa na may manggagawang Pilipino. Malayo man sa ideal na one thousand two hundred pesos per day living wage, malaking tulong po ang two hundred pesos kada araw dagdag sa sahod. Pwedeng hindi na magtipid sa pagkain o pamasahe. Pwedeng hindi na rin tipirin ang baon ni Bunso sa eskwelahan. Pwedeng mapagkasya ang budget ng pamilya. Halos mapagkasya. Nung nakaraang kongreso, bigong maipasa ang batas na ito. Umaasa ako na dahil sa maaga nating naisalang ito sa komite, at salamat para doon, Madam Chair, ay sa wakas, maiparamdam natin sa mga manggagawa na mahalaga sila at nagbubunga ang kanilang pinaghihirapan. Salamat po, Madam Chair.
Yes, thank you very much. At uh, ito yung legislated uh, wage hike na, uh, well, tinututulan nga. Pero siguro may ibang uh, pamamaraan para Taasan at ah, idikit kahit papano. Mukha naman, kung tutuusin, medyo dikit naman dito sa P S A poverty line ng fifteen thousand seven hundred thirteen per month sa N C R. Dikit naman ito sa six hundred ninety-five times twenty-two working days. Nagiging fifteen thousand two hundred ninety. Medyo malapit-lapit na siya sa N C R eh. Kung tama yung sa P S A. Saan ba ninyo na-compute yung fifteen thousand seven hundred thirteen? Ano bang basehan ng ah, P S A? Andito ba P S A? Di ba nandito kayo? Oo, maaga nga kayo eh.
Meron po, Madam Chair. <laughs> Good morning po.
Sige po.
Uh, yun po ay base po sa combined uh, results po ng F I E S, Family Income and Expenditure Survey.
So, how much? You are not talking about the ninety-two bucks a day, huh?
Yeah. Uh, part and parcel po kasi sa, sa computation.
Yeah.
Yun pong fifteen thousand, yun po yung kalabasan for.
Do you mind disaggregating this for me and uh, submitting the fifteen thousand seven hundred thirteen? Can you disaggregate? Not this minute, but uh, perhaps you can give me a breakdown.
Yeah, uh, we can, we will provide the process po on how it, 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 it was arrived at.
Well, I think you just let me know what the breakdown is, ilang araw to, magkano kada araw, at uh, ano yung mga commodities, utilities, et cetera.
Thank you, sir. Opo.
Kung maaari intindihin.
Meron po, Madam.
Kasi family of five to, di ba? Kasi sa base sa P S A, yung minimum wage ng Metro Manila, malapit-lapit na sa kinakailangan nila.
Yes, uh, in twenty twenty-three.
Malayo pa rin, pero hindi katulad sa probinsya na pagkalayo-layo talaga. Kaya medyo hindi namin naintindihan. If you could uh, confirm that we do this exercise not only for Metro Manila but for all the regions, lalo na yung malupit, yung sa B A R M, eh, ang baba-baba sa four hundred.
Ayun pong computation po nung sa thresholds, yun po ginagawa po namin.
Kaya nga, kung maaari ninyo i-breakdown for uh, per region, kasi meron naman kayo regional eh.
Meron, meron pong break, per breakdown.
Wala, oo, wala naman small, uh, yung small ninyo, hindi, wala pa rin province.
Meron po. Small areas. Meron po per province.
Yung small area ninyo, meron province, down na ninyo para
Even po, yes, po, meron din po. Yes, Madam Chair, we can provide it.
natin sa ating mga iba't ibang uh, mga wage rates. Ano? I'd like to go to a topic that hasn't been taken up, and that is the agricultural workers. So, um, Miss C, yung uh, minimum wage ng agriculture, uh, magkano ba doon sa iba't ibang region? Magbigay ka lang ng halimbawa, N C R na naman. Tapos, kung may agri pa rin sa N C R, meron pa ba? Pero N C R, agri, magkano na yung minimum wage sa N C R? Ihambing natin sa Region three, four A, I-breakdown natin and then uh, just let us know the basic ah, agri. Tapos Visayas, Region seven, tapos bigay ninyo yung yung Soccsksargen na pinakamababa kanina, pati yung B A R M. Okay, so N C R po, ano ang agri ninyo?
Sa N C R ho ay six hundred fifty-eight uh, for both plantation and non-plantation portion.
six fifty-eight, okay. Plantation yan?
Plan and, and, and.
Ano yung, eh, ano yung iba pa?
Ah, depende po sa ano sa region.
For example,
Meron pong ibang regions na isang rate lang po for plantation and non-plantation tulad po ng N C R. Meron din hong ibang regions na iba rin po ang rate na sa
like three, Region three, uh, Rice Basket of the Philippines.
Opo, ah, pareho po na four hundred sixty to four hundred ninety-five po.
four ninety-five ang non-plantation.
Opo. Opo. Ah, pareho po for plantation and non-plantation.
Eh, pero dalawang amounts ang binigay mo, four sixty-two, four ninety-five. Ano eh?
Range po yun ang increase.
Ah, okay.
Opo.
Sige, four A.
Ah, four A, it's uh, four hundred twenty-five uh, pesos to five hundred pesos po.
Okay, seven, para may Visayas tayo.
Sa seven po, it's four hundred fifty-three to five oh one.
And twelve.
Sa re-
Kanina pinakamababa siya, di ba?
sa Region twelve po ay four hundred ten po.
B A R M.
Ang B A R M ay three hundred sixty-six to three hundred eighty-six.
Oh, mas mababa pa pala. Okay, baka gustong mag-comment dito sa inilahad ng mga minimum rate sa agrikultura. Mister Rosendo So, please.
Yeah, may i-ano ko lang ako, no, yung sa presyo ng food kasi sa province compare sa Manila. For example, yung ampalaya, ang presyo dun sa sa Pangasinan is uh, sixty pesos dun sa palengke. Dito sa Metro Manila is one hundred twenty, no? Ah, yung uh, itong mga vegetable sa galing Baguio, yung cabbage is uh, nasa thirty-five pesos dun sa palengke. Pagdating dito sa Manila, umabot ng eighty.
Tama.
So talagang mas mataas yung uh, food, food basket dito sa mahal.
Food, food basket. Food basket talaga mahal. Tama kasi yung kay Mister Ortiz Luis, wala akong diskusyon dyan.
Yung, yung bigas, bigas.
Talagang layo.
Yeah, yung bigas sa Pangasinan, for example, twenty-eight pesos to thirty pesos ang bigas.
Tama. Miski sa Cotabato, ganyan.
Uh, dito sa Metro Manila is around forty plus to kaya mas mataas talaga ang uh, pagkain, no? Uh, yung gasolina, uh, ang Pangasinan is nasa forty-two, ah, fifty-two ang uh, diesel. More or less uh, same with uh, Metro Manila. Uh, yun ang uh, except yung other places, no, yung Palawan medyo mataas, pero yung sa itong Luzon almost uh, same naman yung uh, fuel, La Union, kasi may port sa La Union eh, may binababa na fuel doon. So uh, yung yung labor cost ng ah, ah, pagtanim ngayon, may dati kasi ngayon is ano na eh, may mak- makina eh. So may gastusin din ng labor costs binabayaran yun sa mga driver and ano. So may ah, gastusin din ang
Siyempre, yes, we acknowledge there's a distinction between N C R talaga and the provinces.
yeah, oo. Ah, ma- dapat ah, mas mababa talaga sa, sa- ah, ang tingin namin yung regional dapat hindi rin tanggalin dahil ah, si Secretary Eddie Ledesma nga pumunta sa amin eh ang pinakain na kuhol galing lang sa sa ano sa river, di ba?
Okay. Oo, siyempre.
Galing sa river. And yung mga pagkain doon,
Eh, talagang food to, talagang food to table tayo sa probinsya eh.
yeah, yung yung pagkain doon kasi yung mga laborer kumukuha lang ng pagkain doon sa yung mga food, no? Doon sa area, doon sa area, mas mura talaga, wala masyadong cost. Kaya yung production, ah, yung yung cost of ah, living talaga mas mababa doon sa probinsya. Kagaya yung Tarlac, ah, nakita ko yung Quezon ay ano eh Region three. Yung Bulacan, siyempre wala na masyadong agriculture doon. So mataas yung bayad ng labor cost. Pero yung ah, ah, Aurora,
So, ibig sabihin sa agriculture, at least sa tropa ng Sinag, ah, sang-ayon po kayo na i-maintain yung regional difference.
yes. Oo.
Pero, ganun kalaki? Parang ang laki naman.
Ah, ah, kung ko-compare mo doon sa food, ganun kalaki rin eh. Ibig sabihin, sa food, eh,
Well, sa food lang, sa food lang. Pero kung titignan mo yung ibang commodities, yung ibang utilities, mas mahal pa sa Benguet. Halimbawa, ang mura nga ng sayote, sasabihin mo, binabagsak at three pesos per kilo. Pero pag dumating ka naman sa kuryente, sa tubig, patay kang bata ka.
ah, y- yung kuryente kasi nationwide eh, nasa dose. Ah, ah, ma- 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 mataas eh.
Hindi ah, iba-iba. Iba-iba ah. Iba-iba, Sen.
Yung, yung sa, sa Vietnam,
Sabi, sabihin mo yan sa Benguet, magwawala.
sa, sa Vietnam, four pesos ang kuryente.
Sa Vietnam, dito sa Pilipinas.
Oh, oo, compare dito sa atin. So, so ang sinasabi ko,
Yung sinasabi mo lang, yung food basket, ang pinag-uusapan natin, yung agricultural minimum wage.
yeah.
Ayun, yun ang issue eh.
Hindi, ang, ang inaano ko lang, kasi yung agriculture, ah, apektado rin yung sa production ng chicken, ah, mga, mga, hindi lang sa ano eh, hindi lang sa, so yung minimum wages, ah, sa tingin namin, dapat i-kolekta lang dun sa tamang presyo.
Oo naman, siyempre.
Ah, kasi yung mga iba, hindi na nagbabayad ng tama eh. No? Yun siguro ang tutukan. Pero yung minimum, minimum wages sana hindi na itaas dahil baka mag-cut lang ng tao.
Okay. Oo.